Nagtawag man to, nay tabera, dahil sa ko na ah, ali diri ka.
Hi, good morning, good afternoon.
Ala, wala may kwan, ana siya.
Ito yung tabirak namin sa Pilipinas.
Wala.
Ayan.
Oh, lipay kami diri to, lima oh, nagkaon tabera, nagkaon mangga, with ginamos.
May minggo. Kinilaw na minggo. Oh.
Ganyan mo.
Ano?
Dialogue.
Ah, basig mulupad na na diri
Oh.
Oh.
bisag kay sila.
Yan ang Semana Santa.
Kaon tayo, kaon. Tabirak, Philippine. I live in Philippines.
Eh, ako gabi pa na sila ng hanggad. Say ko na unsa man ka oy akong balahi kalat kayo kay pag ingon ka ani diri niingon dayon ko.
Mm.
Wala na ko naglimpyo sa akong balay namang gabi eh, katulgo naman ko ah ugma na.
I love it.
Mm.
Yan ang mga monster rin na ng Horror of the Queen.
I love it.
Mao lagi ako ani ah.
Next year!
Ah, tanawa oh, na sila diri.
Yes! Oh.
Say ko bahala na.
Delicious.
Gamay ang balay basta.
Apa eh?
Ay wala. Wa ka maulagi dili mi magtagay.
Anak mo Amos Manila ba? Ano, Joy?
Kay murag kabalo man ka magmenos-menos lang ko tagay ron.
Marunong ka mag-ihaw ng pork chop? Tug ha? Ah, oo, oo, oo.
Ah, mo ana si JC daw.
Marunong.
Mo ana da, ah?
Pagkatapos.